What's up mga tol? Welcome sa channel, Paano Ba Tutorial. So for today's video, tuturo ko po sa inyo kung paano mabilis kumita dito sa Honeygain application. So sa mga bago pa lang po at magtatanong kung ano ba ang Honeygain, si Honeygain mga tol ay isang earning application na kung saan habang naka-on po ang internet connection mo or data connection or wifi connection mo, kumikita ka po ng pera. Kagaya nito mga tol. So naka-on yung ating data connection, so syempre kumikita tayo ngayon ng libreng pera habang gumagamit tayo ng internet or data connection. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mabilis kumita dito, kung ano yung mga tricks na ginamit natin. So ngayon mga tol, open lang po natin. So sa mga magtatanong po kung nakapag-withdraw na ako dito, pangatlong beses na po tayo nakapag-withdraw dito mga tol. For free lang yan. So mga tol, yung unang earnings dito, pinaka-the best sa Honeygain is yung pag-on ng data nga, kagaya nito, nagmamine na siya. So ibig sabihin, kumikita na po siya ng pera. So sa mga gustong mag-sign up mga tol, ilalagay ko po sa description box at sa comment section yung link para kumita na din kayo ng passive income. So sa pag-sign up nyo mga tol gamit yung link natin, automatic makakakuha agad kayo ng libreng five U S dollars. So ngayon, dito, everyday mga tol, kapag nakapag-gain ka ng fifteen M B, so dito ngayon sa ating mobile phone, seventy-six point five M B, automatic meron tayong cred-, win credits daily na makaklaim. So ito yung pangalawang beses na kung saan mai-increase po yung ating pag-gain ng mga honey para mapabilis yung ating pag-withdraw dito sa application. So click lang natin tong try your luck kung papaano or magkano yung ating ma-credit. So dito mga tol, open the honey jar. Every day, take your chances and win up to ten thousand Honeygain credits. So yung ten thousand Honeygain credits mga tol, equivalent po yan sa ten U S dollars. So ibig sa-, so imagine kapag na-claim mo yung ten thousand U S dollars in just one day, syempre automatic ten U S dollars na yon. So ngayon, click lang natin itong open. So nakagain tayo ng five credits. So add account. So automatic mga tol, na-add na po siya sa ating account. So ngayon, makikita ninyo, current balance natin is eight thousand eighty-three Honeygain credits. So meron tayong eight dollars. So forty percent na siya. Once na makredit na po siya into twenty U S dollars mga tol or twenty thousand Honeygain, pwede po tayong mag-payout na dito. So yung pangatlong earnings mga tol, is gamit po yung multiple account. So dito mga tol, ang ibig pong sabihin, pwede nyo pong i-login yung inyong Honeygain application or Honeygain account sa iba't ibang devices. So pwede kayong gumamit ng some, uh, benting mobile phone sa one account lamang. And make sure lang mga tol na dapat po ay iba't ibang connection yung gamit ninyo. Kasi kapag yung dalawang uh, mobile phone tapos isang internet connection lang, hindi po siya nag-gain. So ganun po yung ways ni Honeygain. So ngayon, yung pangatlo, yan po yung pangatlo. Dito mga tol, makikita ninyo, yung sa akin is meron tayong one, two, three, four, five devices. And currently ngayon mga tol, is dalawang device po yung ating nagmimina. Yung una natin is yung Windows ten Acer. Ayan mga tol, as you can see, naka-green siya kasi nga naka-online siya ngayon at nagmamine. So ganun po yung uh, pangatlong tricks na may share ko sa inyo para mabilis kumita dito sa Honeygain. So yung pang-apat mga tol is ito. Nandito ngayon makikita sa ating dashboard dito sa ating laptop. Pakita ko lang sa inyo. So dito mga tol, makikita nyo po, ito po yung ating laptop mga tol. As you can see, nagmamine siya. Dito yan makikita mga tol. Ayan, ito po yung Honeygain. Ayan, Honeygain. So ibig sabihin nagmamine siya. So ngayon, yung pang-apat na beses na kung saan pwede kayong mag-earn dito, scroll down lang natin, pakita ko sa inyo. Dito mga tol, meron tayong golden path. So ngayon, uh, na-unlock ko na kasi yung high five na golden path. Ibig sabihin, ngayon, pang twenty-one days natin na nag-claim sa Win Daily Credits or nakapag-share tayo ng fifteen M B daily dito, yung kaninang nag-claim natin. Ngayon, dito, pwede tayong mag-claim ng one hundred fifty credits. So ngayon, click lang natin itong claim. Ayan mga tol. So reward claim, one hundred twenty credits plus twenty-one pot. Okay? So ngayon mga tol, makikita nyo na-add siya dito. So naging eight thousand two hundred thirty-three Honeygain na po yung ating current balance. At dito mga tol, yung next natin gagawin is mag-continue progress ito. So kailangan makapag-share tayo ng fifteen M B sa loob ng thirty days para maklaim po natin itong three hundred credits. So yan po yung pang-apat na ways para makapag-earn ng mabilis po dito sa Honeygain application. So makikita nyo mga tol dito, as of today, nakapag-gain na po tayo ng total of two hundred fifty-eight point eight six Honeygain po yung na-earn natin today. So in just three to four days mga tol, automatic meron akong one thousand Honeygain. So in just one month mga tol, pwede po tayo makapag-earn dito agad ng twenty U S dollars for free nang walang ginagawa. Ganun lang po kasimple ang gagawin mo dito sa Honeygain. So ngayon mga tol, balik po tayo dito sa ating mobile application.
So dito mga tol, marami pong nagtatanong sa comment section kung papaano nga ba hindi mag-o-off yung kanilang earnings. Kaya nito mga tol, continuous lang. So ang gagawin nyo mga tol, after nyo makapag-sign up dito sa Honeygain application, click nyo lang itong more button. Tapos dito, click nyo lang po itong settings. Tapos, scroll down kayo. Makikita nyo po itong disable battery saving. Click nyo lang yan mga tol at mariredirect po kayo. Yan. Mariredirect po kayo sa other settings. Wait lang natin. So dito mga tol, mariredirect po kayo. So dito, itong Honeygain mga tol, kapag naka-off yan, ang gagawin nyo lang is i-on nyo lang siya. So ganyan po. Naka-off siya, ang gagawin nyo lang, i-on nyo lang siya. So para po, hindi mawawala yung pagmamine dito. Kasi kapag naka-off yan mga tol, possible po na after five minute, five to ten minutes, mawawala na po yung pag-gain dito. So yan po yung technique mga tol. On nyo lang yan para twenty-four hours naka-on or naka-connect kayo sa internet connection, twenty-four hours din po kayong kikita ng passive income dito sa Honeygain application. So ganun lang po yung ginagawa ko mga tol. Make sure lang po na masundan ninyo yung apat na steps na ginawa natin para makapag-earn ng malaki dito sa Honeygain application. So para sa mga gusto mag-sign up po dito sa Honeygain, nakalagay po sa description box at sa comment section yung link natin at automatic meron kayo agad makuha na five U S dollars na makikredit po sa inyong account. So mga tol, hope nakatulong tong video natin ngayon. So don't forget to like, comment, and subscribe. God bless po sa ating lahat.